Magandang araw, Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Ngayong araw, check natin kung anong mensahe sa'yo ng mga baraha. Linawin ko lang, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwedeng makarelate ka at pwede ring hindi. Okay, check natin, Earth Signs. Kung anong mensahe sa'yo. Limang baraha, please. Okay. Meron tayong uh, Ten of Wands. Meron tayong Two of Cups. Meron tayong The Hermit. Meron tayong The Wheel of Fortune. <clears throat> At meron tayong Queen of Wands. Okay, Earth Signs, check natin kung ano makikita natin dyan. Nakita ko dito, Earth Signs, na kakarmahin na yung karelasyon mo na nang iwan sa'yo. Ayun o, Wheel of Fortune, ibig sabihin umikot na yun, umikot na yung wheel eh. Kung dati siya nasa itaas, ngayon siya na yung nasa ibaba. Ito rin kasi yung Queen of Wands, pwede niloko siya ngayon ng partner niya. So kung niloko ka niya dati, kasi ito yung ano eh, Two of Cups, The Hermit, tsaka Ten of uh, Wands. Ibig sabihin talagang pinahirapan ka niya dati, talagang iniwanan ka niya. Ayan no, talagang dinurog niya yung puso mo eh. Pero ngayon, kinakarma na siya. Kung ano yung ginawa niya sa'yo, nangyari na rin sa kanya. Ginawa na rin sa kanya ng karelasyon niya ngayon. Okay? Kasi nalaman ng karelasyon niya na parang nagpapanggap lang siya, ginagamit lang siya. So, natauhan. Kasi kung nagaw, natauhan, natauhan to eh. Kasi kung nagawa nga niya sa'yo, kaya, kaya niya rin gawin sa kanya. So, nauna na siya. Nauna na siyang mang-iwan. Okay? Iniwanan na niya. Ngayon, ang pakiramdam ng ano, ng, uh, ng karelasyon mo dati, ng ex mo na gumuho yung mundo niya. Eh. Kasi wala na siyang babalikan, no? Wala na siyang babalikan. Hindi naman siya makakabalik sa'yo dahil alam niya masyado kanya nasaktan. Yung nakita ko dito.
So talaga malungkot siya ngayon. Pakiramdam niya nag-iisa siya. Kasi itong The Hermit, solitary yan eh. Ayan, makikita mo naman sa card. Nag-iisa, walang kasama, malungkot. Yan, yung, yan ang meaning niya ng The Hermit. Lalo na pagdating dito sa love. Okay? So ngayon, kinakarma na siya. Pero syempre, nasa sayo pa rin kung i-comfort mo siya. Choice mo pa rin yan. Kung gagawa man siya ng way para kontakin ka, nasa sayo pa rin yan. Pero mas mabuti na na wag. Kasi oras na maloko ka na, maloko ka na ng isang tao, pwedeng ulit-ulitin yan eh. Ah, hingi lang pala ako ng sorry. Papapatawad niya ako, ulitin ko ulit. Then hingi ulit siya ng sorry pag nahuli mo, then papatawarin mo na naman. I-expect niya, papatawarin mo siya. So wag. Wag mo nang ipasok yung sarili mo sa ganitong sitwasyon kasi mahihirapan ka lang ulit. Oh. Hindi siya yung uh, taong para sa'yo. Mahihirapan ka lang kung talagang papapasukin mo pa siya sa buhay mo. Yun ang sinasabi dito, Earth Signs. Kasi pinapakita naman sa akin dito na attractive ikaw eh. Maraming magkakagusto sa'yo, hindi mo kailangang uh, bumagsak ulit sa kanya, sa isang katulad niya. So ngayon, alamin mo yung mga mga bagay, alam, yung, alamin yung mga bagay na nakita mo sa kanya na dapat hindi mo makita sa iba. Okay? Kasi kailangan mo matuto sa mga mistake mo. Yun ang pinapakita sa akin dito. Kung ayaw mong uh, bumagsak ulit sa buhay, swerte mo bumagsak, kailangan mo maging matalino. Okay? Yun ang sinasabi dito, Earth Signs. Check pa natin kung ano makikita natin. Limang baraha. Meron tayong uh, six of, six of Swords. Medyo nabubulol tayo. Pasensya na. Meron tayong Eight of Wands. Meron tayong Nine of Cups. Dalawang baraha pa. Meron tayong uh, Five of Swords. <clears throat> Last card. At meron tayong Queen of Swords. Okay, check natin. Earth Signs, kung ano makita natin dyan.
Nakita ko dito, Earth Signs, na yung iba sa inyo kailangan umalis. Oh. Kasi ito transition to eh. Itong Six of Swords, adventure, transition. Ito, ito pa nga, katabi niya yung Eight of Wands na adventure din. Kailangan mong lumayo, kailangan mong umalis kung gusto mong maging masaya. Yun ang pinapakita sa akin dito. Kasi itong Five of Swords, oh, yung mga tao sa paligid mo, yung mga tao sa lugar mo, talagang ano eh, talagang niloloko ka na, talagang uh, puro kasinungalingan yung sinasabi sa'yo, mga plastic, na kung gusto mo maging masaya, kailangan mong umalis. Kailangan mo silang iwanan. Okay? Kailangan ikaw yung mag-adjust. Yun ang pinapakita sa akin dito. Kasi oras na umalis ka, wala nang balikan, no? Yun ang, pinap- yun ang pinapakita sa akin dito. Kailangan mo magkaroon ng new environment. Ng bagong lugar. Kailangan mo pumunta sa isang bagong lugar kung gusto mo maging masaya. Pwedeng sa family to, pwedeng sinas- kung may family ka, at uh, talagang nakita mo ng toxic, yung family mo, yung pamilya mo, yung mga magulang mo, kapatid mo, pinapakita dito na umalis ka, iwanan mo. Okay? Hindi naman por, hindi kasi porket magkakasama kayo ng pamilya mo, ibig sabihin masaya na kayo. Okay? Minsan kailangan mo lumayo para maging masaya ka. Kasi alam mo yun, mas nagiging importante yung bawat bawat moment na magkasama kayo ng taong mahalaga sa'yo kung bihira lang mangyari to. Kasi kung araw-araw, di ba? Nawawala ng importance eh. So kung family mo to, kung meron kang karelasyon, kasi maraming meaning na pinapakita rito eh, maraming sitwasyon eh. Kung meron kang karelasyon, ayan, umalis ka, iwanan mo. Then doon niya makikita yung value mo, oras na umalis ka. Kasi siguro may ginagawa siya, puro siya kasinungalingan, pwedeng inaabuso ka, ganyan. Umalis ka. Kasi parang uh, tuwing may ginagawa siya, hindi ka umaalis eh. So ngayon, umalis ka, then makikita niya na mahalaga ka pala sa kanya. Pwede siya magkaroon ng, ayun nga, pagbabago, transitioning. Okay? Pwede ma-realize niya na, ah, mahalaga siya sa akin, importante siya sa akin, hindi ko na siya sasaktan. Kasi minsan naman talaga kapag, uh, hanggang, alam mo yun, hanggang hindi nawawala yung isang bagay, hindi mo malalaman na importante pala yun. Di ba? So yun ang kailangan mong gawin. Kailangan mong umalis. Mag-travel, mag new environment, bagong lugar. Kahit sa trabaho, okay? Kung nabubuli ka na, toxic na, umalis ka na. Yun ang sinasabi dito. Yun ang tanging paraan para maging masaya ka. Okay? Check pa natin kung ano makikita natin. Tatlong baraha lang, please. Tatlong baraha.
Meron tayong The Devil. Meron tayong uh, Eight of Pentacles. At meron tayong Four of Pentacles. Okay, check natin. Nakita ko dito Earth Signs sa uh, The Devil, tsaka dito sa Eight of Pentacles na kailangan mong iwasan yung mindset na ah, okay lang nagastusin ko yung pera ko, may sasahurin pa naman ako next month, kakapera pa naman ako. Hindi eh, kailangan iwasan mo yan para makaipon ka. Pinapakita rin sa akin dito na ikaw yung tipo ng tao na madaling ma-overwhelm eh. Madali ka ma-overwhelm. Okay? Na, nag, na ano ka, nadudurog ka sa pressure eh. Yun yung nakikita ko dito. Na hindi nyo kailangan mong iwasan. Pinapakita rin sa akin dito na kapag yung isang tao hindi sumang-ayon sa'yo, hindi sumang-ayon sa'yo yung isang tao, hindi sumang-ayon sa'yo yung isang tao, bigla mo na lang ano, iniiwanan eh. Alam mo yun? Yung para bang useless na siya sa'yo. Bigla mo na lang hindi kakausapin, hindi, bigla mo na lang hindi kukontakin. Na napaka-unhealthy. Okay? Napaka-unhealthy na habit o ugali, pag-uugali, na kailangan mo talagang baguhin. Kung gusto mo makip yung mga bagay na mahalaga sa'yo, yun ang sinasabi dito. Kailangan mo magbago. Kasi ito kasing Pentacles, health yan eh. Okay? Health. Hindi lang ano, ah, hindi lang physical ah, pati mental health, lahat. Kasi kailangan natin ng connection eh. Kailangan mong bumuo ng connections para masabi mong nabubuhay ka. Earth signs. Yun ang sinasabi dito. Huwag mong i-let go agad yung mga tao dahil lang uh, hindi sila sumasang-ayon sa'yo o dahil lang, o kaya napre-pressure ka, bigla ka na lang susuko sa mga ginagawa mo. Hindi eh. Kailangan mong uh, tatagan yung loob mo at kailangan mong magbago. Yun ang sinasabi dito. Kasi kahit ikaw mismo alam mong uh, toxic ka eh. Ayan no. The devil kasi toxic, toxicity to eh. Napaka-toxic mong person, yun ang lumalabas dito. Yung iba sa inyo ha, yun ang lumalabas dito. So, kailangan mo magbago. Okay, Earth Signs, maraming salamat. Huwag mo kalimutang mag-like, mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag mo rin kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag meron akong mga bagong videos. Hanggang sa ulitin, mag-ingat ka, mag-ingat ka palagi. God bless you.